Ikaw ba ay namomroblema o kaya'y may agam-agam na nais ng kasagutan? Aba, itanong mo yan kay Cong Tony Roman. At sa ating episode ngayong araw, ating alamin kung ano ba ang dapat gawin kapag nalaman mong hindi pala rehistradong dentista ang nagbunot sa ngipin mo. Nako, parang sumasakit ata ang ngipin ko. Cong Tony, ano po ba ang dapat gawin?
Sakit ng ngipin ko. Ito, John Paul Clinic at the service of your smile. Parang ngayon ko lang nabasa to ah. Nag-e-exist ba talaga to? Clinic ba talaga to? Saan ang doktor? Doc? Doc John Paul? Saan si Doc John Paul? Tao po. Doc? Doc John Paul? Doc? Ay, Doc? Ay, ikaw pa ba si Doc John Paul?
Ay, oo, ako nga. Ano natin?
Ah, kasi 3 araw na po sumasakit yung ngipin ko eh. Bukas po ba kayo ngayon?
Ay, oo, bukas kami. Tara, tuloy ka. Upo ka muna dito. Pag-usapan natin yung ano.
Clinic ba talaga to?
Oh, sige, upo ka na dito.
Ay.
Eh, yun lang ha. Oh, kailan ba sumasakit yung ngipin mo?
Ano, Dok? 3 araw na po kasing sumasakit yung ngipin ko eh. Ano po ba dapat kong gawin?
3 araw na eh. Kailangan na bunutin yan.
Bunutin po agad? Di ba hindi po siya pwede bunutin kapag masakit?
Eh, kaysa sumakit pa yan lalo, lalo ka lang mahirapan, bunutin na natin yan.
Po ba, Dok? Baka masakit po kasi.
Sure yan, kaysa mag-suffer ka pa ng matagal, bunutin na natin yan. Sige, bunutin na natin yan.
Sakit. <clears throat>
Ito, pag-uwi mo, kain ka ice cream, tsaka malamig na tubig, ha? Hindi na yan sasakit, tanggal na natin yan.
Sige po, Dok. Salamat po.
Ingat ka, ha?
Babala, mag-ingat sa pekeng dentista. Ha? Cong Tony, nalaman ko pong pekeng dentista yung nagbunot sa ngipin ko. Eh, sa ngayon po wala pa naman po ako nararamdaman. Pero pag may naramdaman na po ba ako, may habol pa rin po ba ako sa kanya?
Hindi naman kinakailangan na meron kang masamang maramdaman bago maghabol. Kasi krimen ang ginawa niya. Illegal practice of dentistry yan sa ilalim ng Philippine Dental Act. Kapag nahatulang may sala, may kulong yan at multa sa kanya. Kasi nagkunwari siya na dentista, eh wala naman siyang lisensya. Kung meron kang masamang maramdaman, pwede kang mag-file ng kaso para sa danyos dahil medical malpractice yan. At pwede mo rin kasuhan siya para sa estafa o pagkukunwari dahil nagkunwari siyang dentista, eh hindi naman siya dentista. Pero sa estafa na isang criminal case, kailangan merong pinsala sa'yo. Kapag nahatulang may sala para sa estafa, makukulong siya at pagmumultahin. Anong dapat mong gawin? Mangalap ka ng ebidensya. Meron ba siyang resibo na binigay sa'yo? Ano ba address ng clinic niya? Sino ba yung dentista na yan?
Kapag nakuha mo na yung mga ebidensya, magpunta sa Professional Regulation Commission o di kaya sa NBI para simulan ang kaso. Sa mga nais humingi ng libreng payong legal, magpadala ng mensahe sa congresstv24@gmail.com o di kaya sa Congress TV Digital.
Isang tanong na naman ng ating mga kababayan, ng ating kababayan na may pag-alinlangan ang nasagot ni Cong Tony Roman. Kaya huwag palalampasin ang sunod na episode natin dahil baka tanong mo na ang sunod na sasagutin. Kaya kung kayo'y may mga katanungan na nais mabigyang linaw, itanong mo yan kay Cong Tony Roman. Mag-comment lang sa aming social media pages o email kami sa congresstv24@gmail.com.